May sasagutin na naman po tayong tanong, no? At ang tanong po ay ito. Paano ang pag-iingat ng pananampalataya? Ang pag-iingat po ng pananampalataya ay nasa kapangyarihan po yun ng Diyos. Basahin po natin yung Unang Pedro 1:5. Ganito po yung nakasulat sa talata. Nasa kapangyarihan ng Diyos ay iniingatan sa pamamagitan ng pananampalataya sa ikaliligtas na nahanda upang ihayag sa huling panahon. Kaya balikan natin yung tanong. Ang tanong, paano ang pag-iingat ng pananampalataya? Ang pag-iingat ng pananampalataya ay nasa kapangyarihan ng Diyos. So kung meron kang gustong itanong, pwede po kayong mag-comment. Kung meron kayong tutol, pwede rin po kayong mag-comment para ating matalakay. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye!